Parang nasa ibang bansa ka rin, oh. Oh, see?
Nandun na si Elmer. Pauwi na.
Ah, pauwi na ba?
Hmm.
Talagang nag-extend lang tayo.
Ayun, no, doon.
Kaya pala before lumapag yung ano, yung yung eroplano, may makikita ang napakahabang tulay sa gitna ng dagat. Ito pala yun. Ano na siya. Pete! Parang taga Cebu ka na rin, ah. <laughs> Parang taga Cebu ka na rin, ah. Uy, doon tayo pupunta sa may tulay? Doon?
Hmm, diyan tayo dadaan.
Hindi ba yung San Juanico Bridge?
Hindi. Bago lang ito.
Grabe, oh. Ang dami din nila, oh. Ang daming building. Parang Manila na rin, oh.
Ngayon, no, nasa expressway.
Hmm, Express.
A D B one sixty.
Yung motor.
Nasa expressway. Hmm, ayan pa, oh, Mio.
<laughs> Pero kukunti pa lang, no? Hindi pa lang yung dumadaan. Wala pa nga itong mga pangalan, eh. Wala pa mga label, no?
Siguro sa gabi may ano yan, may ilaw yan.
Hmm.
Ayan. Itong pa ano, pataas, pa triangle.
Hindi ko alam.
Five minutes na lang, nandun na tayo. Ibig sabihin dyan lang yun pakababa.
Ayun yung Cebu Seaside, oh. S M Seaside. <coughs>
Hmm, ano nangyari sa'yo?
Ah, pwede nga magbike, oh.
Iba naman yung daan ng bike.
Ayan, oh.
Nandun, sa loob yun.
Pero may daan, pero nasa expressway din.
Pero sa loob, no? May harang sila. O, talagang hindi siya maano. Ang galing, no? Nagbabike si kuya, nasa expressway. Tapos may ano pa siya. Hmm. South Road Properties. South Road Properties. Mm, ano yung ano? No star? No star? Yan. Mm.
Ay, ang ganda ng ano, minivan, oh.
Alin? Yan, green.
Ayan, oh. Ganyan gusto kong bilhin dito, eh.
Ba't ka naman bibili dito?
Service niya ni Kate.
Di ba sabi mo pinull out na yan? Yan ba yung sabi mo? Yung
Meron pa rin. Ay, ganyan, oh. Service niya ni Kate.
liliko tayo.
Papadadalhin natin sa Manila.
Liliko tayo. Magkano ba yung ganon? Ito, malapit sa S M.
two hundred fifty.
Malapit sa S M. May binibenta ng jeep dun sa ano, sa Sa Parville.
Jeep.
Oo, in-inquire ko. two fifty.
Ano yun, may prangkisa?
Mm, meron.
Pwede na yun pag may prangkisa.
Basahin mo, di ko ma-gets kung may confirm ko. Pero parang binabiyahe kasi may ano eh. May may lugar kung saan naka yung rides niya, yung biyahe niya. Siyempre may prangkisa yun. Doon kay ano, doon sa inuupahan nila Francis. Kanino yun? Rason ba yun? Doon.
Pason.
Ra, Razon.
Pason.
Ra naman ang nandun. Hmm, two minutes na lang. Nandun na tayo. Sige, puno na yung aking battery.